Charan! Hello, good evening everyone. O, ayan, o, di ba? O, mag-aano na tayo, yung mga nagpatala ng September. O, ayan. O, sige, unahin natin pag-flex, ha? Okay, stomach in, chest out, breath out. I-push ang bewang, i-pull ang balakang. O, di ba? O, ayan. O, di ba? O, ayan. Flex, flex, flex. O, ayan. Amoy, ano, amoy ulam pa tayo kasi katatapos lang natin magluto. Eh, mamaya na ako magsha-shower pagka ano, after ng ano nito, para tapos na ang aking obligasyon, o, di ba? Pero nag-lipstick naman tayo. Yun nga lang, ayan. <laughs> Amoy ano tayo, amoy pinakbet. <laughs> O, di ba? O, kala nyo ah. O, naiano ko pa yan ah. Naiano ko pa sa mga outfit ko kagabi. Nai-related ko pa. Sige na, ito na. Shuffle na natin ito. Na-shuffle ko na siya kanina. Hair natin. Habang nandun pa si Kane. Hiningal ako. <laughs> Tumakbo kasi ako sa hagdan eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 30, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Na ano ko na to ng 50 kanina. Gusto ko lang pakita yung aking earrings na ito ay brown din. O, diba? Na-brown pa natin ito. O. Amoy ulam talaga ako. Okay lang yan. Malayo naman kayo. Sige na, ito na. Una. Ah, ito na nga pala yung usapan kung sino yung pinakamaraming entry sa kanya yung una at huling, ano ha, una at huling premyo. So, ang una na natin ay, lilista ko na nga. Una natin ay si Merlinda. O, lagay na na. Kasi ano to, 20 winners. O, Merlinda na yung pang, ano, pang number 1. Merlinda. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ang pan 20 natin ay Merlinda pa rin, okay? O, ito na, umpisa na. Umpisa na. Shuffle. Start na pala. Kasi na-shuffle na natin. Di ba? <laughs> Amoy bagoong alamang. <laughs> Oh!
Pangalawa, Merlinda. Kasi may una na tayo kanina eh. O, Merlinda pa rin eh. Oh. Okay, ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, yung una natin kanina, Merlinda. Kasi nga, ano, automatic yun. Yung unang shuffle ko naman, ay yung unang spin ko ay Merlinda. Bali, number 2, Merlinda. Pangatlo, <laughs> wala tayo sa hulog eh. Ayan, ayan. Ang ganda kaya nito, outfit ko. Ano siya, oh? Ay, Manong Sutil. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, diba? <laughs> Uy, Marlinda. Yan, remove. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alam nyo guys, marami akong ganito guys. Ayan. Kasi may problema ako eh. Yung taba ko dito sa kilikili. Ayan. <laughs> Tinatakpan ko yan eh. Ayan, Manong Sutil. O, diba? Manong. Ayan, remove. Pang number 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Kung yung iba, may mga lagi sila nakakover ng ganyan, braso ang tinatago. Ako po hindi. <laughs> Ang tinatago ko, ito yung taba ko dito sa kilikili. Ang cute niyan eh. Uy, Maria Teresa. Teresa. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Ayan. Pang number 7. Oop. Marlinda ulit. O, di ba? O. Remove. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. Ay, pag ginanong ko parang taba ng hita. Tingnan natin. O, di ba? Oh, <laughs> walang hingahan ito. <laughs> Uy, Marlinda pa rin. Naku, may pangpatala na ulit si Marlinda, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, ayan, may ano na sila, may pang-renew na sila ng member sa ano, membership sa YT. <laughs> Ay, naku, Marlinda pa rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Shuffle. Ayan.
Oops. Merlinda pa rin. Ako, hindi naman nakakapagtaka kasi marami talagang entry to si ano, Merlinda. Pang number 11 na tayo. Mabilis lang tayo, sabi ko sa inyo. Hindi tayo abutin ng 10 minutes. Eh. O, di ba? Kung magla-live ako, sayang na sayang naman. Oh, Maria Teresa. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. O, di ba? Merlinda pa rin. O, ang galing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pang number 13 na tayo ha. Pang number 13. Okay. Meron ka bang salawal? Naku, wala na namang ano to.
ママ。
Teresa. Kino! Malalaglag ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naku, ano ba? Naku, nasulatan na yung hita natin. Pang number 4, no, Ken. Ano ba yan? Merlinda. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pang number 15. Ken, no.
プチプチ。
Teresa, o, di ba? O, number 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naku, ang daming pangalan ni Merlinda dito. <laughs> Deserving naman kasi talaga dahil sobrang dami ang entries. Eh. Okay, stop it. Jane Barcoma. Ayun, nakaisa si Jane, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pang number 17. Tatlo na lang. <laughs> Kane, matutumbahan ka ng mannequin. Marlinda. Kane, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dalawa na lang. Sabi mo, Kane, dalawa na lang. Kane, don't postpone ako. Dami, oh.
Don't push.
Karen Ocampo.
Karen Ocampo. これまだちっちゃい。
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ako, ito, last na to. Kasi meron na tayo pang number... Kane! Kasi meron na tayo pang number 20.
こ れまだちっちゃい。
Merlinda pa rin.
もう いいんだこれ。
Ayan, oh. Ayan, kompleto na po guys. Bye everyone! Bye!
Bye.
Okay, nalika, magbabay ka na, dali.
Bye everyone.
Ang ingay naman ito.
Bye everyone.